Misteryo sa Wilderness Farm. Day 12 of Fall, Year 3. Ang current funds ay 491,001 gold at ang total earnings ay 13,033,285 gold. Ngayon, gumising tayo, uminom ng green tea at kumain ng crab cakes. Ngayon, silipin natin kung merong may birthday. Tingnan natin tong kalendaryo. Ah, yung bookseller nandyan. Ano to, nagbi-blink. Done, ang juicy bags done, wanted. Okay? Natapos na natin yan. <clears throat> Ngayon, wala naman may birthday. Silipin natin yung TV, ano naman ang ano niya. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. Ganon din sa Ginger Island. Dami nga pala tayong kukunin ngayon. Nandito. Yun o, mga ano natin. Ito hindi pa natin yan nakuha kagabi. Tuloy, pagka <laughs> naglabas yan. Meron na naman butal na ay, puno na pala yung ating salop. Puno na. So, ang gawin natin, itong fire quartz, i-ano natin. Kasi gagawa tayo ng maraming pots. Ayan. Ang dami pa rin hindi nakuha. Ano pa ang... Siguro pwede na nating isend yung itong gold at saka silver. Tapos, lagay naman natin dito lahat ng pang summer. At ito, tomato. Ba't to nandito? Yung winter root, hindi yan dyan. Dito natin lagay. And then, dito naman, yung mga green bean. Dapat dito pala yung corn. Yan. Ano pa? Itong legend, lagay natin dito. Yan. Silipin naman natin dito sa side ng strawberry. Marami pang ano, maraming tanim na dapat anihin. Pasok natin yung mga resources. Ito, pabukas natin kay Clint.
Tapos dito naman yung mga forage. Diba pwedeng i-ano natin sa... Ito pwede oh. Magiging gold yan eh. Pag gold na quality. Pag nilagay natin doon. Tapos itong mga mushroom. So, lagay natin tong purple mushroom. Tapos tong mga common mushroom. Pasok natin dito. Pati rin pala tong ano, strawberry. Ayan. Itong mga strawberry. Magiging gold na strawberry na yan. Lagay natin dyan. Itong tsaka to. Ayan. Bigla akong naalala. Pwede natin ipagpalit tong mga coconut. Pagpalit natin yung mga coconut. Oh, meron pala rito. 1, 2, 3, 4, 5. Silipin nga natin bakit hindi pa tayo nakakaano. Yung achievement na 15, bakit hindi pa? Ano pa ang hindi nabigay ng 15? Halos lahat naman. O, yung melon. Talagang kailangan tayong pumunta dun sa kabila. Tsaka chatterel. Melon, chatterel. Sus, yung purple mushroom, pinasok ko pa ron. Purple mushroom, nasa na? Baka dito meron. Purple. Ayun oh. So, lagay natin yung purple mushroom dyan. Iwan natin dito yung dust, fairy dust. <clears throat> Anong ginagawa nito rito? Dapat yan nandun sa loob ng Junimo. May naiwan pa ba tayo? Wala na tayo naiwan. Basahin ako. Ang dami palang kukunin dito. Si Pam. So, lagay natin yan dyan. Lagyan natin ng tubig. At pagkukuhain natin to. Yan. Naku, meron pa dun, oh. Ba't kaya hindi kinukuha ng ating alaga? Yan. Oh, merong ano, may kumikislap dun sa merong ilog. Yan, iridium. Yan, kuha natin. Silipin din natin to. Meron pa dong ano. Ang dami namang i-harvest. Ang dami natin i-harvest. Ah, hindi na nakasya. Bakit hindi nakasya? So, balik tayo sa bahay. Balik tayo sa bahay. Tapos itong mga prutas, lagay natin sa kanya-kanyang ref. Itong mga prutas. Yan.
Ano pa ba? So, etong orange, banana, tsaka mango, dyan yan. Lagay na rin natin dyan. Ito, i-tunawin natin. What else? Meron nga pala akong, ito, dalhin natin sa kabila. Ay, ito pa pala, oh. Ang dami pa. Dapat din pala magtanim dito. 12 lang, oh. Hello, Snowy. Meron ba tayong, ayan, meron tayong sunflower. Tanim natin dito yung sunflower. Yan. Actually, meron pa nga tayo doon sa malapit sa puntod. Pwede din magtanim doon eh. Yan. So, tanim lang natin to ng mga sunflower. Yan. O, kunin natin tong ano. Kunin natin to. Ano naman tong hinihingi ng ano? Ah, kailangan niya ng mussel. So, bigyan natin siya ng mussel. Bigla ko naalala, yung broccoli ba, ilan na ba yung napadala natin na broccoli? Yung broccoli. 12. So, kailangan tayo magpadala. 12 pa lang yung broccoli. 12, 13, 14. 14 pa lang. 14 pa lang yung napadala natin. Mussel, no? Isang mussel yung hinihingi. Where's that? Wala tayong mussel. Baka dun sa ano. Punta tayo dun sa beach. Eh, meron pa rito, oh. Ano pa ang hindi natin na ano. Meron pa yata dito eh. Ayan. Hindi naman ako makapaniwalang walang mussel. Iwan natin dito tong ano. Itong mga sunflower seeds. Tsaka yan, lagay na natin dyan. And then, padala natin to. Broccoli. Ngayon, meron pa tayong kukunin sa ano pala. Dito. Naku, ayan oh, meron pa. Dami kasing gagawin eh. Hindi natin na, yan.
Pumunta tayo dun sa ano, sa beach. Baka meron naman dun. Okay. Ah, yung ano, kasi na-complete natin yung kanyang mission. So, ayan. I was just thinking of you, miss. This bug meat you found is perfect. When I said fresh, I didn't expect it to still be wiggling. <laughs> But I'm not complaining. The fish love it. <laughs> Laki naman nung kanyang... As a way of saying thanks, I wanted to teach you an old fisherman's secret. My old puppy taught me this is on a fishing trip many years ago. <clears throat> You learned how to craft quality bubbler. O, marunong na tayo nun. Using that bubbler will attract higher quality fish. That means more money in your pocket last. Okay, so skip na natin. Ngayon, hanapin natin baka naman meron ditong ano. Puro ano eh. Puro, anong tawag to? Clam. It's all clam. Ala, puno na. Puno na ang ating salop. <laughs> Ayun, wala rin. Uwi na muna tayo. Wala eh. Tapos pasok natin yung mga, yan. Ito rin, dyan. Tsaka tong pomegranate. Ngayon dito naman, itong peach. Tapos dito naman, yung mga cherry. Cherry on top. Lagay natin dito to. Bakit kaya wala? Anyway, punta na lang tayo sa kabilang side. Sa ano pala? Dito sa kabilang farm. Ilagay natin tong coconut dito sa lagayan natin ng mga coconut. Coconut nut. Ayan, meron na oh, isa. Ngayon, kuha tayo ng golden coconut. Tingnan din natin, baka naman may mga coconut to. Coconut nut. Inom tayo ng green tea. Nakakuha tayo ng isang coconut. Meron pang coconut sa taas eh. Kunin natin yun. Ayan oh, ay meron pa dyan. Uy, may nakita ko.
Ano ba, baka ito ba yung hinahanap dito? Meron pang kulang eh. Kulang niya. Ito, yung malaking ano. So, hindi na niya kailangan tong ano. Ito, may mga coconut dito. Kunin natin. Tapos, dito naman pala, meron ng food dito na, ayan, ilagay natin yan dito sa kabilang chest. Saan na yun? Ito, saan na yun? At saka tong shards. Ayan. Okay. Wala nang coconut doon. Yung chatterel nga pala. Dito yung nakukuha yung chatterel. Walang chatterel. Nada. Wala. Ano kaya to? Puro ano. Uy, coconut. Gold coconut. Okay. Ano pang meron dito? Ito, ipapadala na natin to sa ano. Somewhere. Ayun, ang mussel. Yun ang mussel. Ngayon, uwi muna tayo. Para ma-unload natin tong mga dapat i-unload dito. Dati yata may mussel tap tayo. Tapos dyan nailagay na naging iba yung napagawa siya ng something. Nakalimutan ko na kung ano. So, ito, padala natin yan. Yung mga buto na yan. Ito. Tapos itong mussel, bigay na natin sa fish. Saan na yun? Na humihingi nito. Ayan. Diba? Tapos kunin natin itong mga to. I-send na rin natin sa shipment. Sa shipment. Yan. Ito. Ngayon, dito, ipasok natin tong mussel. Eh, meron pa akong hawak na ano. Ayan. Ngayon, punta tayo kay Clint. Pabukas natin tong... Hindi ko na sinakyan yung horse kasi pagkatas kay Clint, may pupuntahan ako eh hindi ko maiiwan yung horse doon kila Clint.
Ay, wala nga pala si Clint dahil ano ngayon. So, balik tayo. Buti na lang, di ko inano yung horse. Kundi, dito natin lagay. Yan, yung mga papabukas para hindi siya nahahalo. Tapos ito. So, doon naman tayo sa ano, sa kabilang farm. Ayusin natin yung kabilang farm. Hindi nga natin nakita ano ba yung pinapagawa ni Mr. Key. Silipin natin. Uy, oh, marami na rin makukuha dito. Oh, meron pang ano. Mga, kunin natin ito. Oh, meron pa ritong, wow, ang dami kong mapapabukas kaya ano. Ano kaya ang papagawa sa atin sa walnut room? 4 prismatic shards. Place them in my collection box. Accept quest. 40 eh, di ba? So, meron pa ba ako natira? Wala na, 0. 0 yung natira. Ngayon, kunin natin lahat tong ano, Fairy Rose Honey. Kasi sisend natin yan. Let's send them. Got to get them all. And then send them. Yan. Merong ano dun, oh. Ginger. Ginger. Ngayon, palakulin natin itong mga coconut tree. Kasi baka may makuha tayo, di ba? May makuha tayong ano. Ayun pa, may coconut tree dun. Kunin din natin. Saan yung palakol? Okay, dalawa. Meron pa nga sa baba eh. Silipin natin. Daming ano. Daming mga fairy rose honey. Teka, ito yung hawakan natin kasi baka mapalakol. Sayang naman, pinaghirapan natin. <laughs> Ilatag yan tapos papalakol. Yan. So, yan na. Naku, nakuhanan.
So, eto, lagay na natin yung fairy rose dyan. Tapos yung mga ano, binhi dito natin itago. So, yung next na anuhin natin ng mga binhi. Pwede to, oh, rare seeds. Yan yung anuhin natin. Tapos to pagkukuhain na natin lahat yung hinog na. Diba? Aanihin na natin lahat ng hinog. Yan. Saan kaya tayo makakakuha ng ano? Pangalan nito. Ito, tapos itanim natin to mga rare seeds para nakatanim na siya. Ito, tanim natin. Palagay ko kung gusto natin makaano, doon sa ano yun eh. Sa pangalan nito. Paliko. Doon marami doon na ano. Dahil fresh dapat yung pagkakakuha doon. Walang saysay maglagay nung mga prismatic shard natin. Makukuhanan lang tayo. Ito pwede nating i-convert yan. Ay, sa loob. Meron nga pala tayong kukunin sa loob. Ayun, ano na siya. Dito, wala. Dito, meron. Ito, kunin natin yan. Ito mga blue. Ito papadala natin. Tapos, ito lagay natin dyan. Dito naman, itong mga sugar beet. Iwan na natin yan. Kunin natin to. Diba? Yan, meron pa tayong makuhang ano. Sana naman maano na natin, makumpleto na natin. Okay, ano pa? So, dadalhin natin, padadala natin tong melon. Yan, mga melon, yan. Padala na natin yung mga yan. Tsaka tong broccoli. Sana kumpleto na, no? Para, ano pa ba? Ano pa kaya ang kulang? Pwede natin tong i-ano, oh, itunawin natin yan. Para marami siyang, ano.
Dito, ano pa ba meron? Wala naman. Punta tayo dun sa ano, merchant. Papalit natin ng gold. Gold na dito. Meron pa dyan, no? Diba? So, magpapalit tayo. Ayan. Tapos, kunin natin yung makukuha. Oh, meron pa ritong ano. May coconut tree. Wala, walang coconut siya. Ito pa, oh. Tsaka yung ano pa pala sa taas. Yung ano ng topper. So, kunin natin yan. Kailangan na uminom ulit ng green tea. Yan, kunin natin itong mga to. Alam ko meron tayong tinanim. Ayun, yan pala yung tinanim. Hoy, merong kumikintab dun sa ilog. And then, ngayon, uwi na tayo. Let's go home. Ayan, di ba? Pasok natin lahat dito yung minerals. Anong hawak ng buntik? <laughs> Buti pala, chinecheck ko kung ano yung hawak. Mamaya, lalabas na naman tayo. Meron pa namang ano ron. May kalaban. Sabagay, no? Pwede na natin ilagay siguro to. Naku, sana naman makakuha tayo ng ganyan. Kung hindi, sayang yung ating ano. Masasayang yung sana dito. Lagay natin ito. Tapos dito ito. Ay, 1, 2, 3, 4. So, pupunta tayo sa Ginger Island. We have to fight this. Wala naman. Kayang-kaya pala. So, punta tayo doon kay Mr. Key. Mr. Key. 40 din yun. Malaking ano yun. Malaki.
So, pasok tayo dun sa Secret Walnut. Yan. Pasok tayo dito. Ilagay na natin tong Prismatic Shard. Ngayon, uwi na tayo. Uwi na tayo. Bukas, papabukas natin kay ano lahat to. Kay Clint. Let's go to sleep. Dami na naman, no? Bukas na lang. Kailangan na siya makatulog. Ano yung tumunog? May tumunog. Mukhang nakumpleto na yata natin yung send 15 scraps. Tingnan natin. Day 12 of fall, year 3, kumita tayo ng 132,463 gold. So bukas malalaman natin kung na-achieve na natin yung dapat ma-achieve.